Coleen Garcia, masayang ibinahagi ang pagdating ng pangalawang anak na si Baby Austin. Isang hindi malilimutang sandali ang ibinahagi ni Coleen Garcia matapos niyang isilang ang kanyang pangalawang anak na si Baby Austin noong ika-17 ng Agosto. Aniya, ito ay isang karanasang kakaiba at puno ng himala. Plano ni Coleen na muling magkaroon ng water birth sa St. Luke's Medical Center. Ngunit nang pumunta sila sa ospital, hindi niya inakalang mabilis na mangyayari ang lahat. Ayon sa kanya, nasa active labor na siya ngunit hindi pa masakit ang kanyang contractions, 3 cm pa lang ang dilation, at hindi pa pumuputok ang kanyang panubagan. Kalmado pa siya at naglalakad-lakad, iniisip na matatagalan pa bago dumating ang oras ng pagsilang. Ngunit biglang naging mas matindi ang kanyang naramdaman kaya't dinala siya sa delivery room. Habang papunta sa kama, tumayo siya mula sa wheelchair at naglakad ng ilang hakbang nang maramdaman ang urge na mag-push. Sa kanyang gulat, sa unang pag-ir ay lumabas na ang ulo ni Baby Austin. Agad siyang tinulungan ng kanyang ina, at sa pangalawang pag-ir, tuluyan nang lumabas ang sanggol, mismong kanyang ina ang nakasalo sa bagong silang na apo. Sa sobrang bilis, hindi nagamit ni Coleen ang kanyang mga inihanda tulad ng dim lights, musika, at bathtub para sa water birth. Aniya, para bang 2 minuto lang matapos pumasok sa delivery room, nanganak na ako. Inalala rin ni Coleen ang kanyang unang panganganak na puno ng kaba at trauma, ngunit ang ikalawa ay kabaligtaran, puno ng kapayapaan at presensya ng Diyos. Para sa kanya, parehong espesyal ang dalawang karanasan at malinaw na patunay na ang plano ng Diyos ay laging mas dakila kaysa sa plano ng tao.